Mm-hmm. <laughs> Ang galing! Dito naman tayo. Isang magandang buhay mga ka-farmer. Pigeon tayo ngayon. Ayan. Ah, yung aking ah, asan ba yung aking ah, kapartner sa Loftman pag wala ako? <laughs> Si Kongkong po ang inaano kong ngayon kasi si Joms medyo busy din eh. Tamang-tama, gahala-halaman siya, kalapate. Ngayon, uh, magbabakuna po kami. Pero bago magbakuna, magpakain muna tayo. At uh, oh, wag mo nang dalhin yan. May sasama daw. Ayaw may walay nitong batang ito. Iwan mo muna dito. Galing kaming seven eleven kanina. Sumabay siya. Bumili ako ng mga papaya. Buti na lang po, meron pa. Yung mga nakain po ng ano, ng uh, gansa, papalitan natin. O yan, itong manggang to, sabi ko kahit nakaharang, tiis-tiisin na lang kasi ito po ay Namdukmay, galing pa po yan kay Brother John Roque. Ayan, ah, palaki na natin. Tingnan nyo naman. Oh. Namdukmay po yan. Tapos may sasama daw na bata, magpapakain kami ng kalapati. Ito yung mga kala, ano dito, mga papaya dito, hindi naman nagalaw na mga farm. Yan, ah, lagi naman dinidilig yan ni Kongkong. Ang taas ng tubig, grabe. Ayan oh. Mga nakalutang ditong mga nilipad na plastic, sabi ko damputin. Anuhin, ah. Ayun na. Oh. <laughs> Pagka sumipol na ako, ayan na sila. Mm.
Pogi
Mm.
Uy, lapit tayo.
Mm-mm. Ha? Pakain tayo. Mm-hmm. Oh, <laughs> ang galing. Dito naman tayo sa kabila. Dali. Sa kabila tayo. Tayo sa kabila. Nakalinis lang kahapon. Dami na namang ipot, no? Oh, oh. Ay, lagyan mo nito. Ah. Oh. Yan. Oh. Oh, eat na kayo. Sige pa. Oh. Mm. Sige pa, lagyan mo pa. Yan. Isa pa. Oh.
Yan, okay na yan. Okay. Sige. O, wait natin silang mag-eat na. Tingnan natin sila. Lagay mo dyan. Teka, wait natin sila mag-eat. Tama na yon. Mamaya doon naman sa kabila. <laughs> O, eat na kayo. Eat na. Tingnan natin. Dito ka lang. Dito ka. Eat na yan. Oh, eat na yan. Eat na. Oh, di ba? Oh. Oh. Sa kabila, gutom na rin. Hmm. Tara, bigyan na rin natin sila ng food. Hmm, dali. Oh. Ito. Oh. Bigyan mo. <laughs> Ay, sarap. Ah. Sige pa, isa pa. Nahihiya sila kasi natatakot sila sa'yo eh. Di ka nila kilala. Oh, di ba? Si Papa kilala nila eh. Oh, dito naman sa kabilang walang laman. Yan. Mm, tapos oh, layo tayo. Tingnan natin sila kung mag-i-eat sila. Tingnan natin, mag-i-eat sila. Yan na, mag-i-eat yan. Yan na. Yun na. Oh. Oh, di ba? Oh. Hungry sila, no? Mm.
Dami! Dami! Uy, baila oh!
Mm-mm.
Baila yan?
Opo.
Akata din.
Opo.
Ha? Diba?
O, mamaya na, mamaya na. Hintayin natin sila mag-eat. Dami, no? Yan na po yung ating mga flyers. Pinapalakas pa natin, binibilad. Para pagka, ano na, ready na po yung mga magronda. Pero for the meantime, habang hindi pa gawa, dito muna sila. Maluwag naman, hindi naman po sila manghihina. Actually, nabibilad sila. Kanina nakabilad. Tapos at the same time ay uh, pinapagulang ng konti yung mga iba pa na young birds. So, ayun. Ang ating uh, ano, sana maging effective po yung ating uh, pasukan, trapdoor. At Ba, i-release door. So, ayun. Excited na rin akong makitang magronda sila, ha? Meron pa, oh. Meron pa. May food pa sila, oh. Yung water na lang papalitan natin. Palitan natin yung water. Ah, meron pa.
Ito.
Hmm. Dito na lang yung water nila dito. Palitan natin. Medyo sinasanay ko na po sila. One time feeding. Ayan, oh. Nag-aagawan. Okay na rin yan ganyan. At uh, para masanay na po sila.
Tak na? Tak na.
Sige pa, lagyan mo pa. Gusto, ano yan? Breeders naman yan. Kasi may mga baby sila, kailangan nilang mag ano. Hmm. Yun! Ayos na!
Ha?
Ayos na! <laughs> Oo, papa kami yung kalab, ano, papaya.
Pinatay mo?
Ha?
Pinatay mo yung ilaw.
Yes, pinatay natin ilaw. Maliwanag eh.
Ha?
Maliwanag pa. Ay.
Pinatay mo yun.
Hmm, baka na kay mama.
Ako.
Ha?
Ano ako?
Dito ka lang, uwi na si Papa. Pupunta doon si Papa sa lechonan.
Di? Ako din ah.
Ha?
Ako din.
Anong gagawin mo doon?
Wala. Hindi ko pumili.
Yan, tayo'y magbabakuna na, mga ka-farmer. At <laughs> ayan ba, dito na lang siguro tayo. Ayan. Kahit papano. Ayan. Para mailipat ko na. Lalakas na naman eh.
Ito kuya.
Oh, lahat na yan. Mabakunahan natin. Maganda sa turo kasi.
Dito kuya.
Ah, di, sa, sa main egg yan.
Dito.
Ay, hindi kayo nagaganito na oh.
Hindi kuya.
Ang hirap lang kasi mag, ano, malapot eh. Ah, medyo kailangan ng ano. Wala pala akong bukas na eh.
Ikaw kuya.
Oh.
Oo.
Ayun. Ito, ano lang, palito lang ang mga mga to. Ang ganda dito, yung inakay lang, kung ano lang gusto mong bakunahan, yun lang.
Hmm.
Sagad na natin para...
Mm. Para makaapat. Kaya tatlo. Ang ganda ng kalapati na to.
Ha?
Ang gaganda ng kalapati mo, kuya.
Tama, pumalo.
Napalo to, basta pa ano to, mataas lang.
Tamang training at pakain siguro na eh.
Oo. Mm.
Kahit papano, maka maka-finish lang, ayos na.
Oo.
Uwi lang siya.
Makakabenta ka rin ng ano, medyo magandang presyo mo, kuya.
Kung mananalo ka siguro.
Oo. Makakapauwi ka.
Makikilala ka. Blackjack. Yan. Lima. Ay, lima na ito. Okay na ito.
Ano, kuya?
Oh. Dito yan. Tingnan yan, yan, ah. Diba ito? Maganda yan. Magandang
Ito yung barako, kuya.
barako to.
Oo, yung barako.
Alam mo na kagad, ano?
Oo.
Bagay yung mga sa, sa itsura, sa tuli, sa ulo, no?
Oo, kuya.
Nakikita mo na yung babae, no?
Mm.
Pero minsan, mapepeke ka din.
Oo. Yung sa akin, mapepeke ka, kuya.
Bakit?
Maliit yung ulo.
Um, hirap kuhain balat. Sige, tapos yun doon. Ilan pa? Sampu yan eh.
Oo, kuya.
Tandaan mo kaya? Kuhanin mo na muna yung red bar. Ay, red bar pula. Tapos yung mga off color. Para nakuha yung isa nito eh. Ay, hindi. Ano pala to?
Okay na mga ka-farmer. So ayan. Ah, hindi na naman ang video natin. So ayan, nakapagbakuna na po kami. Sabi ko kay Kongkong, ihiwalay niya na yung mga malalakas. Tapos yung medyo mahina pa, eh, wag na muna. Yung ano, isama na po doon sa ating ano, ating mga flyers para masanay na rin, naka-viewing na siya. So ayun, tapos sa uh, bala kong bumili ng ano, may nabibilan pala ng four in one na bakuna. Yun mas maganda. Kaya lang nasa mga medyo mahal din, two thousand plus din po ang ano eh. fifty birds siguro ang kayang bakunahan nun. Okay na rin yun. Ah, dito sa Magalang daw meron, sabi ng mga tropa natin. Sabi ko si sige sa susunod papasyalan natin yan. Sabagay, ta, kako hindi naman na ako mag uh, bibreed. Siguro mga marireach natin ang mga fifty. fifty ano siguro mga farmer, fifty flyers ngayong taon na to, and then i-ano na natin, i-break na natin sila. Pero papagawa ko po muna ng uh, ano yan, yung stock birds natin para may viewing din po sila ha, kapag bilad-bilad. So ayun. <laughs> Di kailan lang tayo gaano nakapag-video, pero meron po akong mga plano po dyan syempre. So ayun. At bukas mawawala na naman kami mga farmer kasi mag, kailangan namin mag Manila kasi kukuha kami ng uh, ano, Divisoria ulit tayo. So sabi ni Bebe, uh, gusto mong mag ano tayo, alis tayo ng hapon dito. Tingnan natin makapagmalabon ka ng umaga. So nga naman, sabi ko sige, subukan natin. So ayun mga farmer, kaya mawawala na naman tayo. Nakabili naman na po kay Kongkong yan. So ayun, maraming salamat at magandang buhay. Happy flying!